Ang tatama, malamang di abutin ng salamin. Ang ibig sabihin, may dating may tama dyan, may tama rin doon, no, sa gilid. Kaya si, kaya pumukpok yung salamin dito.
Oo, ito, may tama.
Ah, bayad na bayad yan.
Pinagkasunduan, tama.
Sa pinagkasunduan.
Tapos ibigay mo sa kanya yung pera, Mare. Tapos it, hindi, oo, yan.
Yan, oh.
Pinicturean ko na ito, kunin mo na.
Bayad sa nagastos sa tangke.
Eto, kunin ko na to.
Eh, tangke. Uh, kamay kayo, magkamay.
Yan.
Wala na.
Teka lang, picturean muna natin ng kamay niyong dalawa.
Salamat ha. Oh, may tatama, malamang di abutin ng salamin.
Sige, kamay muna.
Ang ibig sabihin, may dating may tama dyan, may tama rin doon, no, sa gilid. Kaya si, kaya pumukpok yung salamin dito.
Oo, ito, may tama rin siya. Oh.
Kaya pumuk-, kumakrak yung salamin dito, may tumama dito.
Yung tama po, bato, yung tama bato eh. Mga mga dito na tumama, oh.
Diba?
Kung pinaulo ko yan, malaki na hindi kasama yan dyan.
Hindi nakaganyan.
Kasi mahirap lang kung dati na may tama yan, maako rin natin. Di ba?
Yan o, bagong, bagong crack, kung kita nyo na.
Yun ang mahirap na may dati na tama. Ibig sabihin, baka may, may dati na tama.
Alamin mo kung saan gumagarahe.
Makita nyo naman eh, silang bumangga, wala mang iba eh.
Alamin kung saan gumagarahe yan.
Sila mag-ano
Kasi kung dito lang siguro, medyo hindi magka-crack pa yung salamin.
Dito lang ako tumama.
Diba? Kasi malayo. Ang pinagtata ko, may tama siya doon.
Tumalon nga sila po sa ano eh, tumalon sila sa, ang, ang kasi sila, tumalon dito eh.
Oo.
Kaya mag,
Ay, hindi man tumalon. Dati lang nakaganyan lang oh.
tumalon sila eh. Oo, oh, sino ano, tama, tapos nagkrak.
Yan lang ang nakuha.
Bago, ito, bago.
Ang inano ko lang, may nagtataka ko, baka may tama sa salamin.
Oh, hindi, nakrak po siya.
Kasi, ito, may tama tayo dito muna, na dati na nagkasagian, may tama siya dito.
Hindi, mga, ba, mga bata lang po yan, sir.
Hindi, kuya, hindi tama ng bata to kasi tingnan mo lang, oh.
Nakatambay sa bahay, mga bata bago eh.
Baga mo.
Ganito na lang na.
Oo.
Pwede mo siguro paimbestigahan muna ito mga ilang araw. Magtanong-tanong tayo sa mga tropa kung talagang may, meron na talaga.
Taxi, imbestigahan.
Ito lang yung inaano niya
Ang
Hindi, makukuha yung magtanong tayo.
talaga. Hmm.
Oh, ito yung parang
Tanong pagsagot. Kasi hindi niyo matanggap eh. Mabasa tayo kung hindi natalo nito. One zero one. Kabangga.
gabangga.
Sa'yo ba to, kuya? Boundary ka lang?
Kasi pinagtata kahit ano yung lakas na impact dito, kuya, hindi mag ano dito.
Taga saan po ba kayo? Ah, dito ba sa ito din?
Oo, oh, lalabas pa lang ako eh.
Ito ba dinadala mo sa bahay mo? Wala kang karilihan mo?
Ano ko?
Ito, tanggap namin to, tinatamaan. Pero ang mahirap, di na tanggap. May dati siya, may palo siya dito. Mali mo, dapat may tama ka pa na dati.
Ngayon lang po nagkakrak yan na binangga ko eh.
Oo, oo.
Sa tagal ko ng dala po yan. Wala pong truck yan. Ngayon nabangga ko. Yan, nagkakrak yan. Yan o, oh, yung isa lang pa nga dito. Ay, kung hindi ka maniwala, pupunta tayo. Para, problema eh.
Yun lang pinagtata kasi dati, may, ito, may dikit na siya dito.
Ingat na oh.
Hindi na, o, dinadakyan na siya ng dikit.
Parang hindi na yan kasali ah.
Diba? Ito, linalagyan ng dikit siya dito. O, tingnan mo tayo. O, linalagyan na siya ng dikit. Ibig sabihin, may tama na dati yan. Mahirap pa, pa. Ang hindi natin, mapapangako natin yung hindi na na ako,
Umangat na nga oh.
Mga anong taon, kuya, ito na disgrasya noon?
oo.
Na, paano ba ito nabangga noon?
Hindi ko alam na bangga. Ngayon lang po ako nabangga
Kita gabayaran, nakatatambang.
Kaya nga, dapat talaga kanina hindi mo tinanggal yan doon eh. Nagtumawag tayo ng traffic bureau.
Ito kasi tanggap natin.
Dumating kasi kami doon, wala.
Kasi, kuya, ito lang pinagtataka ko. Ano lang ha? Kasi, ito, ito, tama na to dito.
Hindi, yan kasi.
May imposible siya magpapakrack siya sa salamin.
Dito may tama dito, tapos dito mabasag.
Kasi ito yung nangyari, may
Dito
Ha.
dati siya.
nagsimula nga, oh, tinan mo yung ano.
So malaman natin yun sa may-ari ngayon kung saan ito
Oh, tinan mo.
Mm.
pina, pinaayos, malalaman niya kung sino nag-ayos niyan.
Yan oh, galing dito. Oh.
Malalaman niya yung mga dating sira niyan.
Eh, kung diyan galing, di dapat pag ganon.
Tsaka may mga picture yan eh, kasi posible na walang bago yan.
Di ibig sabihin, baka dati na to. Kasi, may tama ka dito.
Dati na talaga, pero di ba, di ba sa salamin? Eh, ngayon lang ano, na, binangga ko. Mabasag ba yan?
Ay, di ka ba? Pare.
Dito, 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 dito tayo.
Hindi, natama yata ng ano.
Ini namin kan eh, nama po po na akan ni men kan nami pa Eh, men kan eh, matalima po.
Mm. Mm.
O ito, tingnan mo, tinali na lang din yan.
Hindi, ganyan naman, naayos naman yan.
Ang ano yan?
Hindi, pero kung wala siyang dating sira, hindi yan malulubog ng ganyan kalaki.
Ito, ibig sabihin, eh, ah, natatanggap natin to, tinamaan siya. Malamang ito, yung salamin, kasi may dati tama siya doon, sa taas. May tama siya sa mga gilid. Malay mo, may ibang nakasagi pa na magkatama siya. Ano, mahirap kasi kung hindi naka,
Saan nakapark ito, kuya?
Ngayon, babayaran ko lang ako, nasa lubong ko nga sila.
bibiyahe yata sila eh.
Ako nasa,
Hindi, ibig sabihin, pag nag-park ka, pag na umuwi ka.
yan mo sa may ilaw gag.
Kanino?
Ilaw gag lang.
Ah,
Ay, Laugan?
Oo, wala ba ko dyan, wala katulad.
Block fifteen.
Wala na bang ano yan, wala bang manggagalaw dyan. Ngayon lang, nagdalak yan dahil binangga ko nga ako. Sasabihin ko sa inyo na masama yung salamin na yan.
Alam na ba ng may-ari? Tinawagan mo na ba?
Hindi ko nga, hindi ko nga alam dahil pagtawagan ko, di, sabi niya, palitan ko na lang kayo. Oh.
Iya, mo biya makakuha na sana kay kuha mo na kagina men kan ya.
May ito lang naman yan, dito naman yan eh. Yan ko lang nga, dahil tayo naman tayo rito, kasi yan, ako rin magpapagawa, ako rin magbabayarin yan eh.
Hmm.
Oo. Kasi sabi ko nga, last time,
Eh, yung nga, ito naman, wala, tanggap naman natin to na tinamaan.
Hindi, pareho lang naman tayong taga-Baseco.
O, diba? O, yung nga,
Pag-usapan na lang natin kung anong dapat gawin.
wala problema ma'am, wala problema ma'am. Eh, ano na, yun, kasi ako rin magbabayad yan eh.
Oo.
Siyempre, nakita na yung basag.
Kasi ito, kuya, eh, ito
Hindi nga eh.
ang, pinag, ang pinagtataka natin dyan,
kasi, kuya, kung
Pre,
bakit?
kasi,
nagpe-presyo na nga siya sa
Oh.
ito, tanggal to eh.
Ayan o, umangat nga siya oh.
Papasukin to ng ulan. Ito,
Marami palang tira dyan.
Oh, dati na yan kasi may tama dyan.
Pati nga daw do.
dahil dito, di sanay siya.
Ayan oh.
Hindi yan dahil sa tama, yung ano na yan.
Pati dito oh. Ayan oh, umangat nga oh.
Ito, talaga angat to kasi tinatama niya dito.
Mura lang, mura, mura. Kasi ako rin magbabayad yan sa garahe.
Kasi bawal talaga yung biyahe ng may grab talaga. Pag may grab yan, ma'am, hindi pa bayan sa mayari yan. Pag may grab, bawal kaya, bawal talaga hinuhuli yung pag may grab yan.
Mm. Mm.
Hinuhuli talaga pag may grab, hinuhuli yan.
Kung magkano ang gasto sa paggawa, hati kayo.
Hindi pa bayan ng mayari yan. Yung grab, hindi ka pabayan ng mayari kung may grab yan.
Kasi ito, ito luma.
Kasi bawal talaga yan.
Mm.
Flashlightan mo, boy. Kuan ng boy Joe, luma yan, oh. Ito yung bago. Kaya nung umimpak doon, tumakbo yan doon. Ayan, oh, luma. Oh. Kita mo kulay brown kaysa dito.
Oh, malamang.
Kaya nung na-impact siya, humaba siya.
Ah.
Diba? Mag-usap na lang kayo kung magkano gasto sa pera.
Sige.
Oh. Bayad na yan. Ito na.
Ah, bayad na bayad yan.
Yung
Tapos
Sa
pinagkasunduan, bayad na oh.
ibigay mo sa kanya yung pera, Mari.
pinagkasunduan.
Tapos it, hindi, oo, yan.
Yan oh.
Pinicturean ko na ito, kunin mo na.
Bayad sa nagasto sa tangke.
Ito, kukunin ko na to.
Eh, tangke, uh, taxi. Yan oh.
So, picture ulit.
Testigo, nagkasundo sila.
Ngayon, quits na.
Selfie, selfie daw. Parang ang dulas ng kamay ko.
Ah, wala na ha. Kahit piso, walang singilan ha.
Oh. Ito lang katibayan natin, oh.
Oh, yan oh, katibayan oh.
Kuya, pakita mo yung pera.
Na nakuha na yung oh, pera.
Bayad sa taxi.
Okay. Kasi i-post natin to sa G C.
Kuha mo, kuha mo.
Oh.
Kuha mo doon, atras nga. Ay, ma masisilaw pala yung camera.
Oh, oh, oh. Oh, pasok kayo, pasok kayo.
Ay, nasisilaw.
Hmm, hindi, okay to.
Ayan.
Oh.
Okay na po, naariglo na
Okay na.
Okay na.
po lahat yung ano po, bayaran natin sa
Oh, ito na yung bayaran
Ah.
taxi.
namin sa uh, pinagkasunduan sa nag uh, pag ano, taxi versus motor taxi.
Gastos.
Ito na, pinagkasunduan na uh, nagkabayaran na kami ni Kuya.
Oh, wala nang utang sila, kuya.
Wala na, wala na kami ano sa barangay ha. Tapos na, ito na pinagkasunduan namin sa Barangay Bali.
Wala na reklamo. Oh.
seven five.
Oh, seven thousand five hundred.
seven five na. Okay na kuya.
Oh, magkamay kayo, magkamay.
Tago mo na yan.
Wala na.
Teka lang, picturean muna natin ng
Salamat ha.
Oh.
kamay niyong dalawa.
Oh, kamay.
Sige, kamay muna.
Hmm.
Yan. Okay na
Okay.
Okay na.
ha, kuya ha.
Okay na, okay na.
Pasensya na.
Pasensya na sa abala ha.
Teka, kami kalimutan.
Aba,
Oo.
Kaya,
abala rin tayo na.
Palaminate mo na yan, remembrance mo yan ha.
pagastos mo na lang yan, ha?
Oh, nandito na yung ano, na-meet ko na yung uh, ano, binili ko ng taxi.
Remembrance mo, ingatan mo na yan.
Nandito na.
Bumili siya taxi.
Bayad. Oh, binili ko.
Yan, seven five lang.
seven five, mura lang ah.
Mura lang.
Alis na, ha?
Oh.
Sino?
Ito, kukuha tayo ng tento para sa kambing.
Nandito na si kuya. Oh. Ah, kambing.
Ay, hindi ko napansin.
Magkakatay tayo ng kambing mamayang gabi.
Na.
Doon sa atin.
Na, kambing.
Kasama ka, Gio. <laughs> Eh, yung kapalit ng seven five mo, dito na mapunta sa kambing.
<laughs> Na. Na. Na kambing. <laughs>
<laughs>